Yan po, sila sir po ay natingin ng baka dito. Yan o, may tinitingnan silang apat na baka. Yung mga baka nila, boss. Nilabas na, naglabas na yung mga baka.
Utang pa daw siya
Sir, ba't ibig sabihin ngayon lang kayo?
Hindi, may paalaga na rin.
Ah, magdadagdag lang.
Dadagdag.
Ah, nakapagbenta na rin naman kayo.
Mag-ina, pinabigyan ka na.
Ay, pero ibig sabihin yung iba pa, wala.
Bago nga
Wala pa.
Wala pa kayo mga partner na ganito.
Meron pa, meron isa.
Ay, pero hindi pa po niyo nabebenta.
Hindi pa?
Ah.
Bago pa lang.
Pero sa palagay niya, ayos naman ang kita sa baka. Yung naibenta niyo inahin.
Oo, ayos naman, maganda.
Ayos, ayos. Ayan, si sir. Magandang araw mga Talongs TV. Request po ng ating isang subscriber na kung pwede daw natin siya samahan na bumili ng baka sa Padre Garcia, Batangas. Siya po ay taga Tiaong Quezon, kaya po tayo ay galing Tayabas, Quezon. Pumunta po tayo Padre Garcia, Batangas at ngayon po ating saksihan po ang kanilang pagbili ng mga bakang patining. At tingnan natin kung paano nga ba tumingin ng mga bakang patiner. At alamin din natin kung magkano nga ba nakuha nila yung mga nabili ng baka. Kaya sama-sama tayo manood sa video natin sa araw ito. Kung bago pa lang sa aking channel, sana po ay mag-subscribe ka para lagi kang ma-update sa na-upload nating video. Sama-sama tayo manood sa video natin sa araw na ito. Ayan mga Talongs TV, nandito tayo ngayon sa Barangay Mangas. Yan po, mayroon pong dumating na buyer ng baka. Tayo nagbiyahe galing Tayabas at sinamahan na natin sila para sila makapamili ng mga magandang baka dito sa Padre Garcia. Ayan po sila sir, namimili sila. Kasalukuyan pong tinitingnan nila yung bakang pinipili nila dito. Ayan po yung mga baka dito malalaki.
Sa wala ay.
May mga buyer na dumating, mga subscriber natin sa YouTube.
Oo. Ayun daw ba ako nakadalawang beses na nagtakbo din galing daw. Punta daw sa para.
Natingin sila ng mga bakang alagain.
Ay kung motor, ay kung ang kasunod ay si pare Nano.
Ayan, napili na sila dito.
3 years, ay kung siya nabangga.
Si sir ang ano <laughs> ang nagpunta dito, nagpasyal dito sa ano, yan, titingin sila ng mga baka.
Yung impact na ba ako, wala mo po 3. Para alam na, sabi sasabi na anak mo.
Sira, saka may sira rok daw.
Konti ho. May kumawang laan ko na hindi ko pinakauna
Ito yung mga magandang patiner, magandang katawan.
Ila ako, sa August ko na konti. Sabi ko, ay naka-insurance pa ito eh. May utang pa daw siya Sabi ko na,
Sir, ba't ibig sabihin ngayon lang kayo?
Hindi, may paalaga na rin.
Ah, magdadagdag lang.
Dadagdag.
Ah, nakapagbenta na rin naman kayo.
Mag-ina, pinabigyan ka na.
Ay, pero ibig sabihin yung iba pa, wala.
bago nga
Wala pa.
Wala pa kayo mga partner na ganito.
Meron pa, meron isa.
Ay, pero hindi pa po niyo nabebenta.
Hindi pa?
Ah.
Bago pa lang.
Pero sa palagay niya, ayos naman ang kita sa baka. Yung naibenta niyo inahin.
Oo, ayos naman, maganda.
Ayos, ayos. Ayan, si sir. Sir, ang pangalan, sir?
Elvis.
Ah, sige, Sir Elvis.
Masera, tagal sa...
Ah, sir, nagtitingin sila dito ng baka.
Parehas ka ba mapera?
At titingnan natin yung kanilang bilihan dito ngayon ng baka. Tayo galing Tayabas, pumasyal tayo dito para may mga bakang iba dito. Ay, parang
Ay, magkape muna kayo. Kuya, kape muna ha.
Papahinga muna at bye.
Kape barako po.
Ayan na, sir. Ito yung mga kalimitan talaga yung mga pattern. Napanood nyo siguro yung pinunta natin na yung farm.
Oo.
Dito galing yung mga baka nila. Yung mga sungayan ng malaking baka.
Oo.
Wala yung kuha nila, makiki-excuse nga po.
Ay, sige, sige.
Hindi natin lalagay.
Oo.
Para makita nila bossing ang mga baka.
Gini, gini.
Ayan, namimili na sila ng mga baka.
Ha? Hmm.
Oh, yeah.
Ano pa yung ating kasi?
Ah, magkape muna kayo din eh.
Hindi pa. Sige na.
<laughs> Parang, ay, pamapami.
Wag ba pare lang, nasa tagiliran yung...
Ah, yung tali niya. Oo, walang pang-ilong pa, ano.
Ganyan.
Ayan.
Ganyan.
Yan po yung mga napili nilang apat na baka. Pagtatanong daw kung magkakaigi sa presyo, magdadagdag pa ng isa sila, sir. Po yung mga baka nila dito na pambenta. Meron malalaki, meron maliliit na size, alanganin, sukat. Tinitingnan pa rin natin isang baka. Medyo mapula-pula na pili nila, boss. Ayan, mapulang baka.
Pagka nakulan, tuwa-tuwa mga halaman. Ang damoy gagalaw.
Ayan.
Ay, na, nung umulong pa dito yung...
Saan po? Sa Lusacan?
Ayan po, ito po yung pinininan nila. Napili na ng apat na patiner. Yan yung mga malalahing mga baka. Pinaano pa lang nila yung presyo pinag-uusapan. Ayan o.
Shout out sa aking mga anak.
Ayan, shoutout kay muna si sir.
Shout out kay Francis at kay Gab at saka kay B-Boy.
Ah. Ayan, tatlo po ang inyong anak.
Tatlo, oh, tatlo.
Mm. Puro lalaki po.
Puro lalaki.
Ah. <laughs>
Saka sa mga kabrother ko sa Candelaria, sa Jesus Miracle Crusade.
Yun, si Kuya pala.
Pinagpala tayo.
Ah. <laughs> Si Kuya pala ay, ano pong Jesus Miracles Crusade?
Blessing.
Yan si Sir.
International Ministry o nag-isabang Christian.
International Ministry yan si Sir. Ah. Ito po yung pinagtinano nila, napili nilang apat. Kaya lang sa pinag-uusapan pa nila yung presyo ng baka. Si Sir po yung nakausap natin, na subscriber natin na nagpasama dito para bumili siya ng mga bakang ito. Pang-alagain. Tinitingnan nila yung baka. Ayan. Sir, para saan yung pag-bat sa ilong?
Pag hindi mo sa pagkakuha, may awa ang Diyos.
Eh, titingnan yung ilong.
Talagang gusto niyo ng mga bakat magagaling alaga. Dito ko subong isa mo. Wala sa kakain pa ng mga baka.
Tiningnan ni Sir ang ilong.
Karaniwan na lang ngayon, basta mataba.
Tatanong natin bakit ilong yung hinawakan ni Sir. Sir, ba't yung ilong ang inano niyo ng hinawakan niyo?
Baka may sipon daw.
Ah, <laughs> ay, hindi naman siguro.
Baka, hindi, baka daw baak.
Ah,
Minsan kasi pag yung nag-iilong, naglalampasan na.
kumbaga
Kaya hahalo. Tubig, sabi.
Yun pala yun. Kasi tayo natingin sa kanila yung mga minsan natingin yung mga magbabaka ng ganito kung paano paraan ng pagtitingin nila ng mga baka.
Yung kanya natay niya. Hindi na ibigay.
And mga Talongs TV from Padre Garcia, Batangas, tayo po ay tumakbo ulit papuntang San Francisco, Lipa, Batangas para tumingin pa ng ibang baka na bibili ng sinamahan nating mga buyer dito sa Padre Garcia, Batangas. Tinutur na ni Boss EJ yung mga <laughs> buyer galing Tiaong. Yan, napili sila ng mga bakang gusto nilang ano, yung abot sa kanilang presyo.
Yan o. Ganyan pa.
Ayan. From San Francisco, dahil tayo sa Padre Garcia, dumiretso tayo dito sa ano, sa San Francisco, Lipa.
Labas, labas.
Yan sila, sir. Ang hinahanap nila yung abot siguro sa budget nila, na presyo ng budget ng pagkabaka.
Ay, magagandang rin. Mana, yan.
Dadalhin na lang daw dyan, hintay na lang. Para hindi na kayo ano, <laughs> na para nag-vlog na rin kayo, naturo nyo, napuntahan nyo na yung mga magbabaka dito. <laughs>
Lahat pala nag-video na rin, parang vlogger na rin.
Ayan, dito naman tayo, kanina galing tayo sa Kumiya Compound, dito naman tayo sa San Francisco.
Hello. Napili mo na mga, napili pa mo.
Ayan.
Sige, akin lang ang pagbibigyan mo.
Nilalabas yung,
Hindi malaga.
yan yung mga baka nilapit na.
Mura na. Mura pa rin pagbigyan ko ng hindi naman.
Nilapit na nila yung mga baka dito na ibebenta. Pinipipiliin nila, sir.
Ito, yan, pili. Nandun na yun, nandun siya.
Sama-sama na raw nila. Ayan.
Yung pa tayo ngayon.
Ayan. Ito yung mga baka nila dito ano. Pagpipilian, marami naman pagpipilian eh. Kalat kayo, manlabas na lahat. Yan. Kalat-kalat naman ang mga baka eh. Mga torete. Ayan, nilabas na nila. Ito yung mga bakang norte. Yan, may buyer na dumating galing Tiaong.
Tali mo ito. Tali niya yan. Tricycle.
Ha? President. Gusto pa tusukan. Eh, sabi ko, huwag mo na, kabata pa lang ba?
Huwag muna, bata.
Bata pa. Bata pa, sabi ko. Sama natin lang.
Ayan.
Ay, malalaking aray. Ay, kasi.
Yung mga baka nila, boss. Nilabas na. Naglabas na yung mga baka.
Hello, hello. Magkano kuwan? Magkano takbuhan ng San Luis? San Luis kayo, ha?
Ayan, ayan po.
Yan ang ilalaki.
Pinapapili sila ng alagay nilang baka.
Oh!
Kaya na mga ilalaking baka.
Ayan sila, sir.
Yan, yan. Magagandang bukit ang na rin.
Mga lalaki.
Ayun na, yung aking ibang naraon ay mga matatabang pungguhin.
Ang bibilihin.
Ayan o.
Napili ang buyer.
<laughs> Napili na sila. <laughs>
Ay, ayan, pagka ikang babay, may labas-labas din, may tsura.
Ah.
Eh, yun.
Yo.
Upload po.
Ayan, napili pa sila. May naiiwalay ng dalawa. Ayan o. Tinitingnan na ni sir yung pagkabaka. Kinikilatis na maigi yung pagkabaka. Itong dalawang napili ni sir. Maganda ito, no? Sinlaki na siya, no? <laughs> Sinlaki ang pagkabaka niya.
Talong TV, oh, masipag na vlogger.
<laughs>
Nadayo sa San Francisco.
Jab daw eh.
Dito lang to.
Mga hindi. Anti-anti lang ang susunod.
Talong.
Ang ako'y mataba-taba, pero ito mahabay matalaw.
Ayan, o.
Pakita niyo sa vlog, dumamaya. Ang talong.
Pero ang presyo, hindi ko nilayo. Bumiyahe pa sila 5, 5.
Pakita niyo dito vlog.
Ayan.
Bumili din ng baka.
<laughs> Shoutout si <laughs>
Ito, ay makikinis pa mga
Siya nang bahala. Ano
Ayan.
sabi ng dala mo.
Siya nang bahala.
Oh.
Ayan.
Pinakain mo ka mga na?
Ayun naman kumain eh, kuya.
Pero na, ingat dyan sila ngayon.
Tinignan yung baka na ito.
George, bigyan mo ang cellphone na mama.
Saan ako yun?
Ay, anak kanya.
Ay.
Ayun.
Ano ko yun?
Yung bibili?
Ha?
Ano kayong bumili? Wala mo doon kayo sa lilaw.
<laughs> Baka mangitim yung mga buyer ay. <laughs> Yan ang init pa naman.
Kaya pa din na naman ako ngayon.
Kaya sinasabi ko sa inyo.
Ayan.
Ay, mahal ang bili doon eh. Kaya yung mga mahal ang bili doon ko kinukuha.
Ayan o. Ito ay kitang-kita na kain na. Mga gutom na gutom kahit tuyo.
Tara, sige, ikaw din eh.
Ayan o.
Ito sa kabila, sa kabila, sa kabila.
Kumakain na, kumakain na sila.
Isama mo ba ito sa isa pa?
Mga gutom na yung mga baka. Ito maganda itong isang to. Ito malahi.
Sige.
Yan, mag-usap kayo. <laughs>
55. Hindi, para rin madala na.
124 yun, 120.
124 daw yung dalawa. Ayun pala. Ito daw, eh, kasundo na.
Ano, isa pa.
Ah! <laughs> Ano pala?
Alin?
Yung pinaputo din. Ang malaki.
Alin? Hindi pa yatin?
Nasa dulo nung Katabi ng pula.
Sige,
Ano na, nakakasundo na sila dito. Ayan, napili na to mga to. Ito yung tatlo na. Bali, isa na lang para pang-apat ang bili nila. Ito, hiniwalay na nila dito. Napili pa sila ng isa pa.
Ay, kumain muna din sa tindahan ng asawa ko. Mamaya na kayo rin kayo.
Ayan.
Kaya, kumain daw.
Kakain muna, may merenda muna. <laughs> Ito na, nagmemerenda muna. Yun ang maganda pag pumunta dito, may pamerinda.
Ito lang, sakay mo na to.
<laughs> Ayan.
Makakano kita may bayad.
Sir, nakapili na kayo? Tatlo? Oo. Tapos meron din tayo subscriber na napunta din si Kuya. Ayan o, ito pala yung subscriber din natin, taga dito lang din. Kuya, kamusta? Nakabili din kayo? Ay, ito sila, sir. Kaya kwento ko sa kainan kanina, sir, pala nanood din sa atin, kaya nakapunta dito sa ano.
Napakaliit na bili.
Oo. Pero ito pa yung malahing baka. Malahi ang pagkabaka niya, oo.
Galing kami San Luis.
Yan si Kuya. Taga saan po ba kayo?
San Luis.
San Luis, Lipa.
San Luis, Batangas.
Ah, Batangas. Malayo-layo pa rin. Sa Taal. Malayo-layo pa rin ang nabili niya, sir. Magkano rin po nakuha?
Nira sa Latag.
Ah, mahigit na 40 po.
Ting mahigit.
Ito yung nilive natin ng minsan, bakit ito nakita nila, sir? Yan, no? Tapos yung sila sir din na nakapunta rin dito sa San Francisco, nagpasama sa atin. Tapos meron tayo subscriber na doon. Yun, mga taga Cavite naman. Kinakausap sila Boss EJ. At bibili din yata ng alagain. Yan, nagkasabay-sabay yung mga subscriber <laughs> natin dito, sir.
Hindi na, kumain na kami din eh.
Dito na sila nakapili ng baka.
Ari na, nakakabili na.
Ayan, tingnan natin ulit yung baka nila dito. Pinapalitan na ng tali. Yun.
Tusok na rin isang arena.
Ayan, oh. Yan yung mga napili nila tatlo. Hindi na, tatlo lang ano, yung isang kuko nila doon.
Lima, lima.
Ah, lima ba?
Lima na bili.
Ah, lima pala. Sabi nga ni Kuya, pag nadagdagan daw, gagawin niyan lima. Ayan, oh. So, tatlo yung iba yung kakabit, pinapalitan na ng lubid para hindi na mahirapan yung mag-aalaga nito.
Tinatalian na, pinapalitan ng bagong tali.
Ayan, oh.
Kasi,
Dadalhin sa Tiaong. Si Sir ang...
bali, ilan ang
Sir, ikaw ang ilan sa iyo ang itong dalawang yung magkasunod. Ito yung maganda na pili ni Sir ng dalawa.
lima, lima ang nabili.
Magkano niyo rin po nakuha yung dalawa?
Ang dalawa, wala pa dito.
64, yun na, dalawa. Ito yung napili ni Sir. Sir pala nakapili ng dalawang yun.
Ang galing nitong magtali.
Si Sir, ito napili ni Sir ng dalawang ito. Partida 64. Ito yung mga malalaki mga bakang norte. Ayan ni Sir. Tinitingnan ni Sir yung pagkabaka. Ayan, ito na po yung nabili, kinakarga na. Ayan o.
Oh, sabihin mo.
Ito sila, Sir.
Taga dito lang ko ha.
Oo, ayan o. Kuya AJ, ito po ba yung pre-tracking na ano? Libre delivery na.
Oo,
Libre deliver na ito po. Ito yung mga baka nakuha dito kay Boss EJ. Kinakarga na.
ah, hindi, ikutin mo din yan, ay. Dalaw. Ikutin mo din yan, sabihin mo.
Sige po, sige po. Ayan na. Like, ano to, yung mga subscriber natin taga Tiaong.
<clears throat> Ayan, kinakarga na itong mga baka nila. Opya. Yun. Tapos ito po. Yan. Ito yung napili nila, sir.
I-deliver.
Iyon. Free deliver na po ito sa Tiaong. Magbabayad na sila ng kanilang
Dahil sa mo, dito naman to.
<laughs> Picture taking muna.
1, 2.
Smile. <laughs> Video po to, video.
Sa titingin eh.
<laughs> Ito naman po yung video yun sa akin. Yan.
Nandun pa dalawa kay Giwan sa
Yan, magbabayad na sila sa ano, bakang nabili.
Dala pa, dala pa.
Magkano sir ang pinaghalagaan din lahat? Lahat, lahat, total?
Sa lima.
Yung magkano ba isa?
Sa lima. Ay, iba po yung ano.
Yung tatlo ay 182 eh.
Ah, 182.
Ay, yung isa ay parang 120 ano.
120. Ayan.
Ano isa tatlo ba?
Bali po lima, bali ito yung tatlo, kukunin yung iba. Ayan. Ayan, okay na. Babayaran na sila ng baka. Ayan.
Isasabay yun din eh.
Magkano?
Kuya, isasabay din eh.
Ayan.
Sama ka
182 kasama po yung dalawang baka na ikakarga. Ayan o.
Huwag na.
Thank you, thank you, thank you. Ingat, ingat. Ayan na sila, sir. Ayan o. Pauwi na sila, sir. At tayo magbibideo pa dito kay Boss EJ.
Kayo naman.
Ito na ba yung mga taga-Tiaong? Ayan. Ito yung deliver na. Ayan. Tapos ito po yung isa din na subscribers natin na nakakapanood din ng ating video. Ito naman ay sa
San Luis.
San Luis. Yan o, sir. Ingat! <laughs> Mga subscriber natin sila, sir.
Tama naman si Bulldog.
<laughs> Ayan.
San Luis, Batangas.
Ingat, ingat, sir. Ayan. Bali marami tayong subscriber na dumating dito sa San Francisco na mga namili ng baka. Sige, sir. Ingat! Yes, si Kuya EJ, ito po yung may mga baka pa rin siya dito. Kanina napanood natin yung kanyang buyer. May pumunta dito buyer ni Boss EJ na galing Tiaong. Meron pa rin po siya dito mga pambenta. Yung mga interesado naman na bumili ng mga dumalaga. May mga dumalaga pa rin siya dito. Ayan o. Ayan, Boss EJ, parang ito ay kukunti na po ang inyong mga ano no.
Oo, oh, yun na yan. Ito yung mga pandeliver na iba ito.
Pandeliver na po. Ayan. Ito tingnan natin muna, lapitan ulit natin yung mga baka ni Boss EJ. Yung mga nagtatanong po dito, yung marami pa po si Boss EJ. Lagi naman po kayo may available na stock, ano?
Lagi marami lang yun.
Oo. Ayan, yung mga dumalagang baka ni Boss EJ. Ayan. Ito yung mga malalahi mga baka ni Boss EJ na binebenta dito. Ito nga po, ano nga pong lahi ulit ng mga dumalagang?
Indo Brahman yan.
Indo-Brahman. Ito po yung mga malalaking malalaking baka, ano, na Calatagan.
Oo. Oo.
Ayan, mga baka Calatagan.
Yan ang lahi.
Ito yung mga lahi nila. Ang ganda nitong isang to. Ito naman, Boss EJ, itong malaki-laki na to. Magkano niyo naman po ito ibebenta yung ito, pinakamalaki niya?
Alin?
Ayan, oh.
Ito malaki lang ito. Mahigit ang 40 yan.
May na 40 lang naman po yan.
45C yan.
Oo.
Ayan, mahigit na 40 lang daw po ito. Tapos yan o, may
Ito naman ay ganun din dahil gawa ng kakaibang lahi nito.
sa lahi ito po sa lahi.
Oo,
Sabihin Kuya AJ, ito magkano ito? Sabi mga malalahi ito yung malaking ito, yung maliit.
ito mahigitan din 40 dahil yung isa mahigit 45 din, mahigit din 40.
Mahigit na 40.
Kaya lang may pagkakaiba yung lahi nila.
Ay, yung lahi po nila.
Oo.
Katulad po nito, ito sabihin niya, yan po yung isang yun. Ito yung
Ito, mura-mura ito, 30K lang ito.
30,000 lang yung isang yan.
Oo.
Kumbaga yung sa ano, mistisa.
Sa pag malapit, pwedeng mabawasan pa yan.
Oo.
Yan.
Ito po yung itong isa.
Pwedeng 28 yan sa malapitan.
Pwede raw sa 28,000 to sa malapitan. <clears throat> Ito naman po yung mga malalaki ng Indo Brazil.
Oo, yung malalahi, higit sa 40 yan.
Higit na sa 40 daw po. Yan po. <laughs> Boss EJ, kung sakali pong may interesadong bumili sa inyo, baka pwede po ulit makuha yung contact number nyo.
Oo, CP number ko ay 0908 33 63 727.
0908 33 63 727. Tapos po yung inyong
Oo, at saka doon sa aking YouTube channel na Boss EJ Livestock.
apo, Boss EJ Livestock.
Oo, at saka yung aking FB account, pwede rin niya akong pasyalan, bisitahin sa Roel Leakey.
FB account po.
Yan, account ko rin yan.
Ayan, Roel Leakey, yun po yun. Ayun ang Facebook account niya mismo.
At doon naman sa naghahanap ng patining, yan, meron tayo dito yung isang available.
Mga pati na. Ah, meron pa po isang available.
Nabibigyan natin ng sample yung mga...
Ah, ito pa, ito po. <clears throat> Ito meron po si Sir dito, patiner na baka. Yun, ito, ito, ito. Ito po yung mga mabilis na lumaki, ano.
Oo.
Mga,
Oh.
ayan.
Yan, oh.
Ayan o. Ganda nito. Ganda ng katawan. Ito na yung mga sinasabi nila, medyo matambok ang patining na po.
Yan, ito sinasabing pampatining.
Oo.
Oo, na hindi na matagal aalagaan yan.
Oo. Ito po kaya na po ibenta ng sa ilang buwan pong alaga.
Ito pwedeng alagaan ito ng mga 8 months, 7 months, pagka magandang alaga.
Ah, pwede na po siya. Aha.
Magkakahalaga ito ng mahigit na 60.
Mahigit na 60 lang daw ito. Pero ito po yung malaki na sa presyo niya, no?
Oo. Oo, talagang, oo.
Mura na ito dahil malaki na ang pagkabaka niya.
Pero meron din nag-aalaga na magaling ang alaga. Pagka magaling pagkain, kinukuha nila sa 4-5 buwan eh.
Oo. 4 na buwan hanggang 5 buwan.
Oo, pagka talagang pinapakain na ng masarap talaga.
Iyan po. Yan po, pag lalo pag pinipids po ito mga ganito, no?
Oo.
Ito po yung malaki pang ilalaki niya, ano? Ilang taon na po ito ganito baka niya?
2 taon na yan, 2 taon.
2 taon na po ito. Ito talaga yung mga pampatiner na siya na baka. Ayan. Ito po yung sasabi nila, kahit medyo kukuha kayo ng patiner, medyo matambok ang puwit.
Oo.
Tapos medyo manipis yung katawan.
Mahaba, mataas.
Mapahaba siya. Pataas. Yan. Ito po yung mga baka ni Boss EJ na mga pambenta pa dito. Kontakin niyo lang po yung binigay ni Boss EJ na number at Facebook page niya at yung mismong account niya pala pag yung interesado kayo. Ay, maraming salamat, Boss EJ.
Oh, salamat din po, salamat.